Natukoy na raw ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi agad humuhupa ang baha sa ilang lugar sa Metro Manila. May bago rin daw utos si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa pag-aanunsyo ng class suspensions. At live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Camille, ano ba yung mga bagong anunsyo ngayon ng M M D A na dapat nating malaman?
Ruth, sangkatutak na basura, yan ang nakikita ng M M D A na isa sa mga dahilan kung bakit hindi agad humuhupa ang baha sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Sa press briefing ng Malacanang kanina, ipinakita ni M M D A Chairman Don Artes ang video ng mga basura na nakabara sa pumping stations. Meron din daw itinapong sofa, refrigerator at iba pang kagamitan kaya hindi agad makadala, makadaloy ang tubig baha. Maliit na nga raw ang drainage system kaya lalong nagpapabagal daw ito sa pagsipsip ng tubig para malabas sa waterways. Ito raw ang dahilan kaya lalong lumalala ang baha sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Kaya naman nananawagan ng M M D A sa publiko na magkaroon ng disiplina sa pagtapon ng basura dahil hindi lang daw ito responsibilidad ng gobyerno. Samantala, natukoy na rin ng M M D A ang dahilan ng malalang pagbaha sa Commonwealth kahapon. Sa isinagawang joint inspection ng D P W H, D O T R at Q C L G U, nakitang may nakaharang na poste at construction materials sa drainage system sa mga lagusan ng tubig sa kalsada malapit sa ginagawang M R T seven project. Napaalam na raw ito sa D O T R at kontraktor ng M R T seven at inaayos na raw ito ngayon. Samantala, umakyat na sa anim ang bilang ng mga nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Crising at Habagat sa bansa. Base sa report ng N D R M C, tatlo ang napaulat na nasawi, lima naman ang naiulat na nasaktan at anim ang nawawala. Sa kabuuan, higit isang milyong individual o higit tatlong daang libong pamilya ang napaulat na naapektuhan ng Bagyong Crising, Habagat at L P A sa lahat ng rehiyon maliban sa Eastern Visayas. Higit seventeen thousand ang nasa iba't ibang evacuation centers ngayon nationwide. Aabot naman sa one thousand five hundred one na mga bahay ang naulat na nasira, habang ang damage to infrastructure ay aabot sa four hundred thirteen million pesos, habang higit fifty-four million pesos naman sa agrikultura. Ruth, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos si Interior Secretary Jonvic Remulla sa, na maging responsable sa pag-aanunsyo ng class suspension sa buong bansa tuwing may sakuna o masamang panahon. Sa isang pahayag, sinabi ni Marcos na layunin nitong magkaroon ng mas mabilis, malinaw at centralized na desisyon para sa kaligtasan ng mga estudyante, guro at kanilang mga pamilya. Ruth?
Linawin ko lang, Camille, no, yung pag-aanunsyo ng D I L G. Halimbawa, kahapon nung nag-announce sila, parang per region eh, di ba? Or provincial yung kanilang announcement. Pero paano yung mga lugar na meron silang mga ordinansa na may automatic suspension? Halimbawa, kung signal number two o kaya kung heavy rainfall warning. Paano dyan sa lugar na yan?
Ruth, nilinaw ng D I L G na bagamat na nabigyan na nga ng otorisasyon itong si Secretary Remulla na mag-anunsyo ng suspension, ay uh, pwede pa rin naman mag-anunsyo uh, ng kanya-kanyang suspension itong mga L G U, maging yung DepEd, base nga yan dun sa kondisyon ng kanilang lugar at uh, uh, sinusunod pa rin natin yung automatic suspension base nga yan sa tropical cyclone signal. Halimbawa, pag signal number one, automatic yan na pag kindergarten ay suspended na, at kung signal number two naman, mula kindergarten hanggang uh, junior high school ay uh, suspended na or pwede silang mag-shift sa alternative mode delivery o online classes. At kung uh, signal number three naman ay uh, Uh, mula junior high school or all levels ay automatic na suspended yan, maging yung mga uh, pasok ng mga empleyado sa government offices. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Camille Samonte. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.